Yo, what's up mga chong? Yan oh. Kain tayo na agahan mga chong. Ulam natin, langka. Yan. Dito sa probinsya pa mga chong. Langka, inuulam sa kanin mga chong oh. Yan oh. Yan oh. Oh, alright, di ba? Ang galing oh. <laughs> Huling-huli, sumusuko. <laughs> Oh. Yan oh. Yan ang agahan namin mga chong. Yan. Langka. Oh. Yan oh. <laughs> Yan. Solve na solve mga chong.
Ubusin mo na tayo.
Yeah.
Sarap mo.
Yan na. Sarap ng kain ng ano mga chong. Oh. <laughs> Nananaba sa langka mga chong. <laughs> Oh. Oh.
Nahiya na.
Ayan. Daming ulam namin mga chong. Kahit pa isang kalderong kanin mga ulam nito. Oh. Isang kalderong kanin, tas ulam lang ng langka. Yan oh. Pati aso mga chong, kumakain ng langka. Ayun oh.
Pakita mo.
Okay. Yan oh, nangangalabit pa mga chong kasi gusto niya kumain ng langka. <laughs> Okay, okay to ah.
Lame?
Ha?
Budoy. Gusto gusto niya.
Ngayon ako nakaano ng ano.
Gusto ng baby ro namin yun.
Aso kumakain ng langka oh. Oh. Tapos walang ka ano-ano pa itong ano.
Kain sa akin nga yan.
Huh? Walang ka-arte-arte.
Ulat pa, ulat pa, ulat, ulat, ulat.
Nangangalabit pa.
Ulat lang.
Oh. Oh.
Baka sumakit yung tiyan mo, ha?
<laughs>
Sa'yo pa ron.
Oh. Ayos ah.
Ka na. Wala. Wala na, wala na.
Ah. <laughs> Ang galing. Ah. Uy, arte-arte, may iruwa dayo. Ikaw na sa langka.
Basta palot sa saging, kanon niya. Palot sa saging, palot sa papaya. Subukan mo yan. Kain talaga yan. Ay, nanay palot.
Oo, ayos ang aso na to. Di magugutom. Alright. Thanks for watching.